For today's video, samahan niyo akong gumawa ng pork siomai. Una, ilalagay natin yung giniling na baboy dito sa ating lagayan para mamix natin ng mabuti. Sunod natin yung carrots. Onion. Depende po sa inyo kung gaano karaming carrots at onion ang ilalagay nyo. Maglalagay tayong itlog. Kalahating kutsarita ng paminta. At yung ating asin. Guys, tansya-tansya lang po sa ating asin. Ayan. Gagamit po tayo ng gloves para mamix natin mabuti yung ating mga nilagay na ingredients dito sa ating giniling na baboy. Ayan. Maglalagay po tayo ng konting vetsin. Then, mix natin ulit para magpantay yung kanyang lasa. Ayan guys, ito na yung ating pork giniling na nilagyan ko ng sibuyas, carrots, paminta, asin. Yan. Ngayon, magbabalot na tayo ng siomai. Ito yung gagamitin natin, yung molo wrapper. Tignan natin kung makakailan tayo dito sa ating siomai, pork siomai. Papakita ko sa inyo guys kung paano ako magbalot ng aking siomai. Ayan.
Then, gagamit tayo ng kutsilyo. Ganito siya guys, ha. Depende yan sa inyo kung anong style ang gagawin nyo. Pero ako, mas nagagandahan ako sa ganito. Ayan. Then, tsaka natin. Ayan. O, diba? Ang ganda niya. Ulitin lang natin. Ayan. Tsaka may gaganon. Tsaka natin ilagay. Ito na po ang ating homemade pork siomai. Ayan guys, so pwedeng-pwede nating pang negosyo. At pwedeng-pwede rin natin ipabaon sa ating mga anak.